Presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal, hindi nagagalaw hanggang sa Pasko ayon sa grupo ng mga panaderya. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Walang paggalaw sa presyo ng Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty hanggang Pasko. Ito ang tiniyak ni Asosasyon ng Panaderong Pilipino, President Lucito Chavez, sa kabila ng pagmahal ng mga sangkap sa paggawa nito. Ayon kay Chavez, naglalaro ang presyo ng Pinoy Tasty sa 40 pesos, habang ang isang balot naman ng Pinoy Pandesal ay 25 pesos. Paliwanag ng naturang asosasyon, responsibilidad nila sa pamilyang Pilipino na hindi itaas ang presyo ng mga ito. Gayunpaman, posibleng magmahal ang iba pang uri ng tinapay, pastries at cakes dahil sa pagsirit ng presyo ng ilang raw materials sa paggawa nito tulad ng itlog, asukal at pag-akyat ng gastos ng mga manufacturer sa kanilang operasyon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.